Ito ang posibleng mitya ng galit ni Naoya the Monster Inoue sa mga Pinoy. Nang paluhurin ang kanilang 3-Division World Champion ng 3 beses, agawan ng titulo at patulugin ng garapal sa harapan mismo ng kanyang mga kababayan. Bago pa man tuluyang pumutok ang pangalang Naoya Inoue sa buong angkan ng mga Hapon, ay nauna na sa pagpapasiklab ang nooy 3-Division World Champion na kilala bilang Native Monster. Ito ay ang malupit na knockout technician, Akira Yaegashi, isang uri ng boksingerong sadyang napakatalino sa loob ng ring. Matindi kung gumamit ng footwork sa laban. Matindi din ang mga experience nito sa ring dahil nakasagupa din nito ang former pound for pound king, Chocolatito Gonzalez. Sa makatuwid ay napakadelikadong kalaban nito, lalo na't katulad ni Naoya Inoue ay ito ang nagpasimula sa pagiging crowd favorite ng mga Hapon. Hawak ng malalaking negosyante at napaka-imposibleng matalo pagdating sa desisyon. Kung kaya't matindi ang napili nitong gawing pagkain sa sariling lungga. Filipino lower weight class methodical fighter, Milan El Metodico Melindo. Bago pa man mapili si Melindo bilang makakabangga, ay sinaliksik na ng lubusan ang laro nito. Inakala ng mga Hapones at iilang mga big time promoter na walang power punch na pakakawalan itong si Melindo. Bago ang laban, tulad na lamang ng kakaibang environment sa Japan. Lamig at jet lag sa biyahe, ngunit pagsapit ng aktwal na bakbakan, tila hindi makapaniwala ang buong Hapon sa nasaksihan. Ang kinikilalang multiple division king ng kanilang balwarte ay animoy na hit and run sa tagpo ng laban. At para ating lubos na maaninag, ang boksingerong minsang nagpaulan ng luha sa mga Hapones. Saksihan natin ang matinding labang iiral sa kanilang balwarte. Ito ang bakbakan para sa IBF Light Flyweight Belt. Milan El Metodico Melindo versus Akira Yaegashi. Welcome muli sa ating commentary podcast. Kamusta ka, brother? Kamusta yung buhay mo? Ngayon nga pag-uusapan natin itong nagaganap na bakbakan sa Japan.
Forever is the strangest thing.
Ano ba yung ginawa ng isang Filipino veteran El Metodico Melindo dito sa 3 Division King ng Japan?
It's shorter than you think. No think.
So dito may mapupulot tayong aral dito kay Milan Melindo.
Yon yung kaliwang kamao ni Melindo. Ano ibig sabihin nun, brother? Meron tayong aral na makukuha kay Melindo na dapat gulatin mo kagad yung mga Japanese fighter o champion man yan sa Japan. Ito yung napakagandang ginawa ni Milan Melindo. Oh, yun na naman! Nakita nyo, brother? Naliligo sa power punches. Sa first round pa lang itong Hapon. So tuloy ang bakbakan. So meaning hindi natakot si Melindo kahit 3 division yung kanyang kalaban dito. At brother, take note, hindi ho biro itong si Yaegashi. Mabibigat po ang mga nakalaban nito, no? Si former pound for pound king Chocolatito Gonzalez. Oh, ayun po. Iyan po, ganyan po kagarapal si Melindo sa Japan. Yung inaakala nila na walang power punching ability, eh, ginulat ni Melindo sa first round pa lang. So dito nakita natin, hindi nagpasindak sa first round. So nagbigay respeto yon para sa mga Japanese fighter na hindi basta-basta lang yung mga Filipino. So isa ito sa mga patunay na walang imposible. Basta buo yung loob mo, wala kang takot, may paniniwala ka sa sarili mo. So dumako naman tayo dito sa fight na to. Kasi tinitignan natin yung kalidad ng isang Milan Melindo na pwedeng i-adapt ng mga upcoming prospect. Oh, what a beautiful left by Melindo. Ito yung mga pwedeng i-adapt ng mga upcoming na boksingerong pupunta ng Japan. Nakita nyo yung Melindo, yung fighting spirit niya. Take note, brother, ah. Yung bansag kay Melindo, eh, El Metodico. Hindi ito yung tunay na laro ng isang Melindo, no? Kasi kilala si Melindo bilang methodical fighter. Puntos po talaga magaling yan. Umaabot na mga 12 rounds, decision. Pero itong mga nilagay natin ditong fight, ito yung pagiging unpredictable ng isang boksingero pagka dumadayo ka. Kasi yung fight na ito eh ginanap po sa Macau, China.
So maganda yung laro dito ni Melindo. After niya bugbugin, gulatin niya sa first round, tingnan nyo, na medyo naglaylo ng konti, no? Pasundot-sundot na lang. Ano yung gusto kong sabihin dito? Merong baon si Melindo na fighting spirit and strategic fight game plan. Ayan o. Ito yung mga magandang baon natin pagka pupunta tayo ng Japan. Naniniwala ba kayo, brother, na si Naoya Inoue, pagdating ng araw, eh, isang Pilipino ang magpapaluhod dyan? At kung tingin mo, brother, meron kang pinaniniwala ang Filipino magpapaluhod kay Naoya Inoue, i-comment mo sa comment section, brother, para makilatis natin, makilala natin, at maipakilala sa mga Filipino na dapat suportahan. So dito, Melindo. Ito pa yung nakita ko ah. Pag nakikita ni Melindo na kaya niyang sabayan sa power punching ability, sinasabayan niya eh, no? Oh, yun na naman! Nakita natin, di ba, sinasabayan si El Metodico?
Forever is the strangest It's shorter than you think.
Eh parang natansya ni Milan, kaya niya yung suntok.
No.
Sinabayan niya. Tulad niya, no? Demolition job by Melindo. So panoorin po natin tong Melindo. Napaka-importante nito, brother, sa mga upcoming fighters ng Pilipinas. Dahil nakita natin yung kalidad ng isang Melindo na kahit wala kang power punch, pwede mong maging pattern yung ginawa ni Melindo. Isipin mo, 3-time world champion ng Japan, pinaluhod niya, no? 3 beses sa first round, ah. Unang-una, kaya nga siya kinuha dun sa Japan para makalaban ng Japanese fighter na yun, eh. Dahil wala siyang power, eh. Yun ang inaakala ng mga Japanese fighter, Japanese crowd. Kita nyo? So ito, tuloy ang bakbakan. Oh! Yun po yung mga veteran move, no? Solid power punch ng Pinoy. So tapos na sa ulo, ngayon bodega naman. Nagigets ko yung laro dito ni Melindo kasi, brother, pagkatapos niyang payukuhin yung mukha, no? Basagin yung mukha ng kalaban, mag-i-invest naman siya ngayon sa body. Which is napakaganda kasi mababawasan ng work rate yung kanyang kalaban.
So ang ganda ng laro dito ni Melindo. Depensa din na utak lang talaga, ano? Meron siyang diskarte. Actually, yung pattern ng isang John Riel Casimero, maganda, maganda sana yun eh.
Longing is the music of our spirit.
Nagka-problema lang sa timeline ng fight.
The gift of life is never more or less.
Kasi pag dumayo ka ng Japan, brother, hindi pwedeng bara-bara. Kailangan sistematiko. Para sa akin lang yun, opinion ko lang yun, brother.
It starts at any time you like
Sana wag niyong masamain. At sana lahat tayo masigla rito sa usapan, sa kwentuhan natin.
and ends in just a wink. Pass me the lighter, baby.
Yan, nakikipagsabayan na yung Tommy Seran, the Indonesian fighter. One of the veteran ng Oh! Tinamaan doon si Melindo. Pero hindi ko alam kung bait lang yun ni Melindo, ah. Sa dulo ng video, makikita natin. So may mga bait dito si Melindo. Isa yon sa mga susi. Yung bait na tinatawag. Kasi alam natin si John Riel Casimero gumagamit din ng bait. So dito mas naging aktibo yung Seran. Eh, oy! Napakalubha nun, brother. So tingin nyo, anong makikita nyo sa fight ni Melindo? Tingin nyo ba yung ganitong estilo eh uubra kay Naoya Inoue? So i-comment mo, brother. At kung sinong fighter ng Pilipinas ngayon ang posibleng tumalo kay Naoya the Monster Inoue.